Nagsasagawa po ngayon ng press conference si Vice President Sara Duterte.
Sinasagot niya ang iba't ibang issue.
Kabilang po dyan ang tungkol sa napabalita noon na pagtakbo niya bilang presidente. Ayon kay Vice President Duterte, hindi siya sinabihan ng kanyang tatay na si dating President Rodrigo Duterte na tumakbo bilang Pangulo. May ipapakita rin daw siyang ebidensya kaugnay nito.
Desisyon din daw niya ang hindi pagtakbo bilang presidente noong eleksyon twenty twenty-two. Tumanggi naman siyang talakayin sa press conference ang tungkol sa pagdinig ng Kamara sa O V P funds at geopolitics. Kasunod ng ilang linggong sunod-sunod na oil price hike kabilang pa ang big time nitong Martes, pepreno na muna yan sa susunod na linggo. Batay sa four-day trading, hanggang mahigit piso ang posibleng bawas presyo. Sa pagtataya ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, fifty centavos hanggang seventy-five centavos kada litro ang nakikitang tapya sa presyo ng gasolina. Piso hanggang one peso and fifteen centavos naman para sa diesel, habang ninety centavos hanggang piso kada litro sa kerosene. Pwede pa po yang magbago sa pagtatapos ng trading ngayong Biyernes. Ayon sa Energy Department, dahil yan sa pagbawas ng tensyon sa Middle East, nakikitang pagdami ng supply ng krudo sa pagpasok ng twenty twenty-five at pagbagal ng paglaki ng demand sa langis.
Mga kapuso, isa pong low-pressure area sa Pacific Ocean ang binabantayan ng PAGASA. Huli ang namataan one thousand eight hundred eighty-five kilometers silangan ng Eastern Visayas. Sabi ng PAGASA, mababa ang tsansa ng nasabing L P A na maging isang bagyo sa loob ng twenty-four oras. Mababa rin po ang posibilidad na pumasok ito sa Philippine Area of Responsibility. Dahil may umiiral na Intertropical Convergence Zone sa bansa, asahan pa rin po ang pamumuo o pamumuo ng iba pang uh, potensyal na bagyo, kaya manatili pong nakatutok sa mga weather update. Sa ngayon, nakakaapekto po ang I T Z Z sa Mindanao. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, sa mga susunod na oras hanggang sa darating na weekend ay may tsansa ng ulan sa maraming bahagi ng bansa, lalo sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Higit na mataas ang tsansa ng ulan sa bandang hapon o gabi. Posible po ang heavy to intense rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Uulanin din ang ilang panig ng Metro Manila ngayong pong araw hanggang sa linggo, partikular sa bandang hapon at gabi.
Dahil daw sa alitan sa droga, isang lalaki ang napatay ng kanyang umanong kumpare sa Maynila. Ang akusadong naaresto sa Bulacan umamin sa pulisya, pero iba ang sinabi ng nakausap ng media. Balitang hatid ni Jomar Apresto.
Aakalain mong nagkekwentuhan lang ang tatlong lalaking ito na nakuhanan ng video sa bahagi ng bagong baryo sa Pandi, Bulacan. Ang dalawa pala sa kanila, mga undercover na pulis at huhulihin nila ang lalaking nakasombrero. Isinilbi nila ang warrant of arrest sa lalaki na nangunguna raw sa most wanted person list ng Manila Police District para sa kasong murder. Ayon sa pulisya, kumpare pa mismo ng akusado ang pinatay umano niya noong Setyembre ng nakaraang taon sa bahagi ng Parola Compound.
Base doon sa account ng uh, anak ng biktima, meron na itong uh, matagal na alitan at yun ang uh, nagtulak dito sa ating accused para barilin niya itong ating uh, biktima.
Ayon sa kaanak ng biktima, droga ang nakikita nilang dahilan ng krimen.
Sa droga. Pero hindi naman po sinasabi ng sa akin na may nagrasa siya.
Nangyari ang krimen sa Gate fifty-four kung saan naglalaro ng baraha noon ng biktima. Nakakuha raw ng tiyempo ang akusado at malapit ang binaril sa ulo ang kanyang kumpare habang nakatalikod. Agad namang tumakas ang lalaki at nagtago sa Bulacan kung saan siya namasukan bilang construction worker. Base sa salaysay na akusado sa mga pulis, aminado at nagsisisi siya sa kanyang nagawa.
Maliit na bagay lang po, hindi po namin napagsunduan.
Tapos binaril mo na siya?
Apo.
Pero nang makapanayam ng media, itinanggi na niya na ginawa niya ang krimen.
Hindi po, hindi po totoo yun.
Pero bakit may baril ka?
Wala po, wala pong baril.
Iginiit din niya na nasa Bulacan na siya noong araw na nangyari ang pamamaril. Ayon sa pulisya, matibay ang ebidensya nila laban sa akusado. Napag-alaman naman na dati nang nakulong ang akusado dahil sa kasong may kinalaman sa ilegal na droga. Sa ngayon ay nasa kustodiya siya ng Moriones Police Station habang hinihintay ang commitment order ng korte. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Binuksan muli ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang P U V consolidation para po sa mga tsuper at operator na hindi pa rin miyembro ng kooperatiba. Hanggang November twenty-nine po pwedeng magpa-consolidate. Ayon sa L T F R B, pwedeng sumali ang mga tsuper at operator sa mga kooperatiba pero hindi na po pwedeng bumuo ng bagong cooperative, maliban na lamang sa mga ruta na wala pang nakatayong kooperatiba. Sabi rin ng L T F R B, makatatanggap ng fuel subsidy ang mga magpapakonsolidate. Depende po sa minamanehong P U V ang halaga ng subsidy. Ang pagpapakonsolidate ay bahagi ng Public Transport Modernization Program na dating tinawag na P U V Modernization Program.
Mga kapuso, napalook up ang marami kagabi sa iba't ibang bahagi ng bansa dahil sa Supermoon. Sa Laoag, Ilocos Norte, nagmistulang spotlight ng mga bahay ang napakaliwanag na buwan. Nasaksihan din yan sa Samal, Bataan.
Namangha rin sa supermoon ng mga turista na nag-e-enjoy sa isla ng Boracay. Dahil naman sa makapal na ulap, saglit lang daw yung nasilayan sa Bontoc Mountain Province. Nasilayan din sa ibang bansa ang pangatlong supermoon ngayong twenty twenty-four. Nagdagdag yan sa liwanag ng sikat na Victoria Harbor sa Hong Kong at sa Munich, Germany. Nasasaksihan ang supermoon kapag kasabay ng full moon ang mga sandaling ang ating buwan ay nasa pinakamalapit na posisyon nito sa orbit ng mundo. Dahil dyan, kumpara sa karaniwang full moon, mas maliwanag at mas malaki o mas malapit tingnan ang supermoon.
Arestado ang isang guro sa Talugtog, Nueva Ecija matapos umanong halayin ang kanyang estudyante. Sa Pagbilao, Quezon naman, huli cam ang pagtangay ng isang lalaki sa Piso WiFi Box. Ang mainit na balita hatid ni Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V.
Nakatayo ang lalaking iyan sa tabi ng isang piso wifi box sa Pagbilao, Quezon. Maya-maya, biglang nalaglag mula sa pinaglalagyan ng box at kinuha ng lalaki. Itinakbo niya yon sa kasama niyang nasa tricycle at saka sumakay sa likod ng sasakyan. Ayon sa mga otoridad, tinatayang three thousand pesos ang laman ng piso wifi box na nagkakahalaga ng fifteen thousand pesos. Inaalam ng pagkakakilanlan ng mga nagnakaw. Sa Talugtog, Nueva Ecija, arestado ang isang guro na nanggahasa umano sa kanyang estudyante. Ayon sa salaysay ng magulang ng estudyante, dumalo ang kanilang anak sa isang school activity. Matapos nito, pinauwi na ng guro ang ibang estudyante at pinaiwan ng biktima dahil may kailangan umanong ayusin sa kanyang grado. Matapos umanong patayin ng guro ang koneksyon ng C C T V nang maiwan sila sa silid-aralan, doon na raw nangyari ang panghahalay. Binantaan pa raw ng guro ang estudyante sakaling magsumbong sa kanyang magulang ay ibabagsak siya nito.
Hindi na po niya nakuhang mag, ah, ah, mag-react ng, ah, dahil sa kadahilanan na siya ay nanigas ang kanyang katawan dahil sa takot.
Kinabukasan, sinabi rin ng biktima sa kanyang mga magulang ang ginawa ng suspect na nasa kustodiya na ng pulisya.
Ang ating suspect po ngayon ay naka-detain po dito sa atin sa Talugtog Municipal Police Station at haharapin po niya yung, ah, Republic Act ah, eleven six four eight po o yung tinatawag na statutory rape.
Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang suspect maging ang mga magulang ng biktima. Pansamantalang ipinagbawal ang paggamit ng isang barangay basketball court sa Mangaldan, Pangasinan. Nabisto kasi ng mga barangay official doon na may nangyayaring pustahan sa laro. Ang pusta umaabot daw sa twenty thousand pesos.
Dahil hindi namin kilala yung iba, ibang baryo, ibang bayan, kaya mamaya pag may gulo hindi namin kontrolado. Sabi ko, bawal dito yan. Sinong nagsabi sa inyo yan?
Tinanong ko sila tapos hindi sila umimik. Patapusin niyo yan, uwi na kayo.
Matapos ang isang linggo, ipinagamit na rin uli ang basketball court. Pero hindi raw sila mag-aatubili na i-report sa pulisya kung may mahuhuling magpupustahan uli. Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Dalawang linggo naman bago mag-undas, hirap pa ring mapuntahan ang ilang sementeryo dito sa Dagupan City, gaya na lamang sa Bonuan Boquig Public Cemetery. Tinubuan na kasi ng makakapal at matataas na damo ang ilang nicho roon. May mga punto ding lubog pa rin sa baha, kaya naglilinis na ang ilang pamilya at kaanak na pumupunta sa sementeryo. Ang ilan naman, hihintay na lamang daw na humupa muna ang tubig bago sila maglinis.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.